<laughs> Gwapo man, so hindi lang. Ayan mga kalugit, tingnan niyo. Sakit, madam? Gwanta hagod oy, Ginoo ko. So damit pa tayong customer mga kalugit, anong oras na? Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer mga kalugit, oh. Si madam lang naglugit-lugit sa iyang kuko. Sakit diri. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City. So nagputs pa si madam. Ayan, shoutout natin kasama ni madam sa salon from Abu Dhabi. Ano pangalan sa salon, dam?
Tips and toes.
Ha?
Tips and toes.
Step
Tips and toes. Tip.
Tip and Stone?
Tips and toes.
Ah, Tip and Stos. Ay, <laughs> sorry.
Vlog diri sa Bika ba?
Ayan, shoutout po sa mga kasama ni Madam sa salon, sa Tip and Stone. Tama?
Tips and toes.
Tos?
Santos.
Santos? Basta mo.
Tip and toes.
Oh, kato.
Masaday?
Tip and toes.
O, ikaw na lang istorya.
Tip and toes.
Ayan, oh.
Toes salon.
Naglubong ang kuko ni Madam, mga kalugit. Amo din ni. Actually, ang customer natin katrabaho din sa salon. Ano kada manicurista po dito? Buhok?
Nag-massage.
Ay, ga massage. Ah, okay.
Nasa kalugit.
Okay, sino music? Mother, music, mother ko, hindi ka matig-ik dira. Makapiright ko karon. Ay, sino?
Sir.
Ay. <laughs> Gwapo man, so hindi lang. Ayan mga kalugit, tingnan niyo. Sakit, madam? Gwanta hagod oy, Ginoo ko. So damit pa tayong customer mga kalugit, anong oras na? Tanggal. Ano na gusto mo makuha? Abi ko si madam to. Sorry madam ha, pasayloha lang ko dam. Balik gyapon paayos dam ha.
Diba?
Ano pangalan sa imong mga kauban dam? I-shoutout dam.
Si Annalyn, si Nor.
Annalyn, shoutout kay Annalyn. Bayari utang mo sa Pilipinas, ay pa nabayaran.
<laughs> Ayo.
Char lang. Hi, shoutout kay Annalyn. Ayan, from Abu Dhabi. Ayan, nagpalugit si Madam Siyang Kuko. Grabe kaayo kadikit. Iyang kuko, oh. Gagoy-agoy na siya diri.
Ito na nawag mga Bisaya man.
Ha?
Mga Bisaya to ang istorya kanina.
Bisaya sila?
Ang istorya kanina. Kung nag-request siya pa shout out ko te.
Grabe ka, tigas imong ano dam, no?
Dili kayo dry skin na siya.
So, okay na. Hindi na sakit na.
Dili na kayo.
So, dito naman tayo mga kalugit sa kabila. So, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon. Phase 1, Block 56, Lot 6, Decams Mintal, Davao City. Yung isang salon ko mga kalugit doon sa Phase 1 mga kalugit ha. Block 58, Lot 38. Next month, guro mga kalugit, mag-start na ko ayuson dito. Pwede pa. Nagpa-ready ang agtang ni Madam. Relax, relax. Sakit.
Ano?
Dikit kay mo ano no?
Diyos ko, music. Sir, painaya ko sa music mo, sir. Okay lang. Lagyan ta ka balot. <laughs> Thank you.
Asa da banda address nimo, Sir Adams?
Ha?
Nagana, asa da banda imo address?
Ano?
Ano na sa imo ha? Asa da imong address?
Address? Ano? Sa phase 1. Phase 1.
Ano mag-reply ani niyo?
Ikaw na ingon. Palmo sa unahan ka, Barrio Dos. Sa Mount Apo. Gabi ka tigaya, kuko ni Madam, Ginoo ko do. Do pila ka tuig nga way limpo.
Ano ba? Di ay meron dito.
Way limpyo-limpyo dito, dam.
Na, pero hindi panahon, kapoy na yan.
Gabi ka tiga.
Sumot pa itong lamatan, dagay kayo.
As in, kapoy kay dito, dam ino.
Di man, anong kapoy?
Sanay naman. Sakit pa? Hindi na sakit.
Hindi na.
So mga kalugit, tapos na mga kalugit ang kuko ni Madam Auring, no? So lagyan natin ng Magic Sarap kasi ang gamot ng Magic Sarap namin gikan pa ni kay Doc ano. So thank you.